Kaninong station to? Kaninong station to? Di niyo ba ako kilala? Natrabaho ako sa Nobu Restaurant. Magaling ako. Napanood niyo naman siguro, galing tayo sa Nobu Restaurant, Nobu Hotel.
Sa tropa ko.
Sa tropa mo. Tinuruan tayo ng tropa ni Ian, ni Chef Nobu. Again, Chef Nobu, thank you very much for the opportunity. I am now very good at all the things that you taught me. Gagawin lang natin dito kasi sobrang interesting nung niluto namin ni Chef Nobu. Anong tawag doon?
Yung parang okoy.
Nakalimutan ko yung tawag eh.
Kakiage donburi.
Kakiage donburi.
Yeah, but
Tempura na okoy na pinakuluan sa sabaw at nilagay sa kanin. Na kung iisipin mo, sobrang simple lang, di ba? Yun yung sabi ko kay Chef Nobu. Sabi ko, we have a dish like that here in the Philippines. It's called okoy. Chef, there's like a Filipino food like this. It's called okoy. Napaisip ako, pwede ba natin gawin yun sa ating parang okoy? O kunin natin yung idea doon, di ba? Sige, itry natin yan. Pero syempre, para sa mga hindi pa nakakapanood or doon sa mga nakapanood na pero gusto lang uli makita, gawin muna natin kung ano yung tinuro ni Chef Nobu sa atin, di ba? Simple-simple lang yan. Yung ginawa ni Chef Nobu. Scallops, hipon, tapos tempura butter. Kaya sa tempura butter, meron tayong content dyan. Di ba? Gumawa tayo ng kakaibang tempura butter natin. Na okay naman, pero iba talaga yung ginagawa niya. Tinanong ko siya kung ano yung ingredients, simple-simple lang daw. Water, egg,
and like a flower.
flour. May nakita ako nito. So, ito ay tempura flour talaga. Feeling ko ha, sa pagkakapa ko dito, para siyang cake flour. Makakapa mo, mahirap paliwanag eh, pero makakapa mo yun. Katulad din ng ginawa natin dati, naglalagay tayo ng cornstarch, pinapababa natin yung protina niya. So, technically, parang din siyang cake flour. So, dahil bumili tayo nito, itry natin. Ngayon, hindi ako hapon. 12.5% lang. Pero dito, meron silang recipe dito. Nakalagay dito, 100 grams ng something, tsaka 160 ml ng something. So, feeling ko, 100 grams, ito yung harina na yon, tapos 160 ml tubig. Ngayon, sabi nila, palagay ko lang ha, walang itlog. Try natin kung gagana ha. First time ko atang gagamit nitong bagay na to. 100 grams ng ating tempura flour, so 160 grams ng tubig. Hindi kasi tinuro sa amin ni Chef Nobu kung paano gawin yung tempura butter mismo.
Eh di may knock-knock tayo dito.
Nobu. Knock knock! Knock knock! Knock knock!
Bawal yan!
Knock knock!
Bawal yan!
Alin, ano sasabihin ko?
Nobody.
Nobu do, Nobu do, ba't yung bawal yun?
Bawal ay meron mo lang tayo. Unang-unang naisip.
Okay, tignan nyo siya. Parang ganito ba yun? Ewan ko kung ano.
Ikaw yung kasama ni Chef Nobu eh.
Medyo parang ganito.
Ayan.
Isa pang mahalagang component doon is yung sauce. Sabi ni Chef Nobu, in-explain niya ingredients eh. Soy sauce, dashi, and sugar. 4-1-1. Dashi, soy, and mirin.
411.
4-1-1. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin nun. Yun ba ay ratio?
Ratio nga.
Ratio yun. Yun din nasa isip ko. 4 dashi, 1 soy sauce, 1 sugar. Ngayon, ito yung problema.
Meron tayong ginagamit na ganito. Ito yung dashi stock. Ito yung kadalasan ginagamit sa Japanese cuisine. Ngayon, hindi ito yung tinutukoy niya. Ang tinutukoy niya ay dashi na sabaw. Ito, nakalagay dito, paano gumawa ng dashi stock, kombu at bonito. So, ibig sabihin, itong dashi powder na to, ito na yon.
Ayan na yun.
Ito na siguro yon.
Oo, yan na nga yun.
Palagay ko ah.
Oo.
411, di ba? 411. So, ito ay 1 liter ng tubig. So, ito pala ang kapalit ng kombu at bonito. Amin mo, may bonito nga naman. Di ba? Ngayon, maalat ba to? May alat siya. Hindi ko na alam gaano kaalat dapat, di ba? Chef Nobu, are you watching? Is that correct? 1 part Japanese soy sauce. Oh, Japanese soy sauce yan. Hindi may pagkakaila, di ba? Kaya natin dyan. Tapos, 1 part asukal. Knock knock, who's there, dashi? Dashi to the sky.
Yan na nga yung knock-knock eh. O, knock-knock.
Oy! Who's there?
Nobu.
Nobu.
Nobu na guys. Give you up.
<laughs> Okay. Ngayon, try natin gumawa. Ang lupit nung ihawa, nung pirituhan nila Chef Nobu. Ewan ko kung napansin nyo. Yung pirituhan nila, parang parang beach. Pababa siyang ganyan, boom, biglang lalim na ganon, di ba? Nilalagay nila muna dito, sa mababa, sa paganyan lang. Kasi nabubuo pa siya. Tapos kapag buo na siya, saka nila itutulak papunta doon sa malalim. Ngayon, may nakahanda kaming deep fryer dito. Sorry, yung wok namin. Pero naisip ko, baka dito na lang. Kasi tempura butter, baka kapag binuhos mo, sasabog lang yun eh. Basic lang naman yun eh. Yung pinagawa ni Chef Nobu, hipon. Eh, damihan natin. Ito, nasa bahay lang naman tayo. Yung scallops natin, par. Hiwa tayo niyan. Ganyan daw. Chef Nobu, no? Kayo ba maghiwa, no? Para suwabing suwabe. Ay! Who's there?
Nobu. Nobu.
Nobu who?
Norem ako, Nobu, maname.
Mm-hmm.
Norem ako.
Okay na, okay, okay.
Knock knock.
Oy! Who's there?
Nobu.
Nobu who?
Nobu. Nobu you.
Put your loving hands up, baby. Scallops natin, paro. In order pa talaga namin yan. Ano mo? Up, up. Ngayon, lagay natin dyan. Ang pinalagay ni Chef Nobu ay sibuyas. Lagay natin dyan. Lagay natin na asin. Lagay natin. So, ang kahit anong harina, nalagyan mo ng tubig, give it a bit more time, mas lalapot pa siya. Tulad nito, mas lumapot siya ng konti kumpara mo sa kanina, di ba? Ngayon, lagay natin yan dyan. Huwag masyadong marami. Ngayon, tingnan natin ha. Tingnan natin to. Medyo mas malaki to kaysa sa ginawa ni Chef Nobu. Buo na ilalim niya. O, ngayon, pwede natin lagyan ng mainit na mantika. Para ka lang nagluluto ng itlog sa karinderya. Bakit may pumuputok? Ano ba, nasa tamang timeline ba tayo?
Ayan oh, medyo ganyan yun, pre. Tira nyo! Ihanda na natin yung ano, paglulutuan ng... Yun, yung sabaw natin, kunin natin, lagay natin dayan, konti lang. Tapos, patuluin yung mantika. Tapos ngayon, ayan na, medyo kumukulo-kulo na. Dahil mantika natanggal, oh. Sana all. Bakit? Ano, masebo ako, mamantika? Yun ba?
Ay, wala ko.
Lagay natin dyan. Ito yung weird. Pinalutong mo, tapos palalabsain mo rin. Pero kasi, masarap. Nako, para malabsa masyado.
Ah, baka kaya dapat maliit lang.
Baka nga, kaya dapat maliit lang. Hindi pala pwede yung...
Para pa mo malaki.
Nasira tuloy! Kanaka kasi ng kaya na, nasira tuloy!
Di ba yung sinawsaw lang yun?
Hindi pre, pinakuluan talaga. Maniwala ka, ako nag-final cut.
Oh, Kuya Ray, turo ni Chef Nobu, saglit lang daw isasawsaw dun sa dashi.
Oh. Hindi. Sabi pinakuluan.
Papakita ko sa'yo. Papakita ko sa'yo.
This is mine. This one. Don't cook too long.
Okay.
Don't cook too long.
Baka akala niya long Mejia.
Na.
So, mga inaanak, don't cook too long.
Mag-sorry ka din dun kay Kuya
Sorry, sorry.
Sorry ka ngayon
Alvin. Siya.
Sorry, Alvin, sorry.
kasi nasaktan mo yan eh.
Sabi niya kahapon, no? Ako yung nandoon. Ako nag-final cut.
Hindi pre, pinakuluan talaga. Sorry. So, mga inaanak, don't cook for too long. <laughs> Sorry. O, kuha tayo ng konti niyan. Tapos lalagyan lang ng konti lang dito. Huwag kayo magpapaniwala sa mga sabi-sabi lang na iba dyan. Sa Japanese, kuro-kuro. <laughs> Tapos lalagay lang daw yan dyan sa gitna, nakatumpok sa gitna. Maganda naman siya. At ito na nga ang ating kakiage donburi, pare. Na tulad nga na sinabi ko kay Chef Nobu, parang okoy na malabsa, na binasa. Mukha naman siyang masarap, pero paano natin malalaman kung masarap yan? Tikman na natin yan. Pero bago yan,
Slow mo muna, Jero. Pero, tikman na natin yan, pero <laughs> slow mo muna, konti lang.
okay.
Nawala.
Yan ang the perfect bite, di ba? Meron akong mga... <laughs> Yan. Ah, sige. Ano masasabi mo? Ako meron ako sa isip ko.
Ito, ganito yun, pra. Kulang lang sa lutong.
Yun. Kalasa, pero hindi ka texture. Yun siya.
Pili ko saglit niya lang. Ay,
Don't cook too long.
Okay. Pero kuha nga yung lasa. Yung sabaw, gano'n lang pala kadaling gawin yung sarsa, di ba? Ang dali lang eh. Ang dali lang. Tapos kahit anong protina yan, di ba? At dahil nga ano, hindi maganda yung tempura butter namin. Medyo naging gummy. Alam mo yun? Kasi lumabsa talaga siya. Pero masarap. Nakita niyo na yung konsepto. Basically, binasang okoy. Yung sausawan, pinasok na doon sa okoy, tapos papatong lang naman sa kanin, di ba? Dahil nagets natin yung konsepto nito, try natin gawing Pilipino, pare. Susubukan natin gumawa nitong napakasarap na stock na to. Pero, subukan natin gumamit ng Filipino ingredients, pare. Tubig, Filipino ingredient yan. Nakakaloko yung ano natin, toyo natin. Kala mo, ang daming laman, oh. Boom, wala. Nagagalit na ako.
Tingnan mo, mapupuno yan.
Wala na sukat-sukat swa. Kailangan natin ng dagdag na complexity kasi yung dashi, ang complex ng lasa nun. May kakaiba siya. Hanap tayo ng complexity mula sa iba pang ingredient. Kasi pre, no nakaraan galing kami sa Laiya, Batangas. Kung bakit, tsaka nyo na malalaman. Nakita namin tong bagay ito. Tinanong namin dun sa may-ari ng tindahan kung ano to. Akala ko bukayo. Kasi di ba medyo ganito yung lalagyan ng bukayo. Pero ito daw pala ay pakaskas. Ngayon tinanong ko, ano ba yung pakaskas? Saan ba gawa yan? Ito daw ay gawa sa bunga ng buli, pare. Naalala nyo ba yung buli? Yung maliliit na buko na kinontent natin dati. So basically, ito ay isang klase ng palm sugar na malamang mas complex ang lasa. Bago yan, tikman muna natin.
Hanggang sa buli.
Para siyang panutsa na mas may linamnam din. Ilalagay daw nila to sa kape o sa kung ano man or pwede lang candy, ganyan. Para dagdag linamnam lang din. Knorr chicken powder, pare. Again, yung mga ginagawa natin dito, kinukuha lang natin yung mga technique nila tapos ina-apply natin sa mga ingredients na nakapaligid sa atin. Kaya nga sabi sa kanta, di ba? Ang pagkaskas ay di bibiro. Tamisan pa natin, tswa. Mabilis na palang, ano, baka naman maging masyadong, oo, dark yung lasa.
Oh! Ba't inasukalan mo na?
Nandun na yung tama na yung level ng alat at ano eh, tamis eh. Pero kulang talaga ng complexity. Meron tayong ano dito, danggit, yung labahita sana, kaso may kumain.
May nag-ano.
Lagay natin dyan. Tapos itrato natin tong parang ano, tea leaves pero malansa. Kumbaga, isi-steep lang natin yan dyan. Hoping na kumatas yung lasa niya. Nag-try na ako dati, gumawa ako ng ano, ramen-ramenan stock para sa asawa ko may sakit dati. Naghanap ako ng mga dried na bagay, dried mushrooms, dried puset, pinakuluan ko. Masarap naman siya, may kakaibang lasa siyang kinakata. So, palagay ko, this is the best we can do using our ano, local ingredients. Actually, masarap naman siya, di ba, Bin? Masarap siya. Meron ka lang hinahanap talagang konti. Ay, naisip ako bigla. Bakit hindi tayo gumamit ng tinapang galunggong?
Pwede.
Kasi ang ano, bonito ay smoked. Kaso, alas 9 na, pare.
Wala nang tindog bukas yan.
Wala na, wala na. Sarado na po ang mga tindahan. Sige, okay na ako dito. Pero sa inyo, try nyong ano, gumamit ng ano, kahit dalawang piraso lang na tinapang galunggong. O kaya kahit tinapang bangus. Para sa ating Filipino style batter, gagamit tayo ng rice flour muna. Hindi glutinous rice flour ah. Rice flour lang talaga. All-purpose flour. Asin, tubigan natin. Yan. Which na ginamit ko para matanggal ang marami si Fergie. May lumps. Tapos, kailangan natin dito ng ano, one of life's greatest paradoxes. Yung Mr. Brown.
Pero
Pero orange. Pag okay yan, tapos hindi orange, okay lang yan. Diba? Mabenta ako sa'yo ngayon ah.
babali ako.
Mabalik ka ba?
Ayun,
Yeah.
Ngayon, sa okoy natin, pre, hindi binabalatan yung hipon. Pero dito, pababalatan ko na yung hipon para mas madaling kainin. Tsaka yung hipon kasi na pang okoy, medyo mas maliliit ng konti. Pre, nasaksak ka na ba ng sungay ng hipon sa pagkain ng okoy?
Oo naman.
Kasama sa experience yun. Pero kung gusto mong tanggalin, wala naman sigurong problema. Pero, iwan natin yung buntot para meron pa rin nung feel na yun. Ganyan lang. Ikaskas mo. Tapos, isang hindi mawawala ay kabalasa. Hiwain natin ang strips. Ganeray, ganeray, Okay na yan. Kaya natin dyan. Isa pang hindi mawawala, toge na nilagay ng toge.
Brother,
Sibuyas. Kaya natin dyan. Konting assign, Yung kapag naatasan ka. Lagay na natin yung ating butter. Tulad nung kanino, babawasan din natin ng mantika. Kasi prito natin. Pucha, yung amoy talaga ng pritong toge. Yun talaga siya eh. Parang medyo kulang lang yung taas. Lagyan lang natin ng konti. Lagyan natin ng mainit na mantika. Ah! Ito, ano palutungin pa natin. Di tulad nung kanina. Medyo mas patagalin natin ng konti. Ayan. Ganyan yun, pre. O, tira mo. Lasalin na natin yung sabaw natin dito. Patuluin muna yung mantika. Lalagyan natin dyan. Lalagyan ko na to ng sabaw kasi hindi ko nalagyan kanina kasi nakaharang na yung okoy natin. Lalagyan natin dyan. Sabaw dyan. Pili ka. Ito na lang, ito na lang. Sige, ito tayo. Oh. Kasi hindi pwedeng okoy na wala suka. Hindi yun.
Tama.
Okay. Sa mga nagtatanong po kung ba't ang ganda ng kutsilyo ko, ay syempre, National Blade Works yan, pare. Oh.
National.
Lagyan natin dyan. Mukha namang okay, di ba?
Eh kasi, okoy, okoy, okoy.
Okay. <laughs> At ito na nga, pare, ang ating, ano ulit tawag?
Kakiage.
Kakiage Donburi, Filipino style, pare. Na mukha naman talaga siyang masarap. Pero paano natin malalaman kung masarap talaga yan?
Tikman na natin yan, pero Jerome, slow mo muna, konti lang.
Yan o, the perfect bite. Okay tayo bandang gitna para makuha natin yung ano, toge tsaka kalabasa. Tapos eto, pinili ko talaga dito sa bandang sa subo na to, hipon na may buntot pa. Kasi kailangan, ewan ko parang kailangan. Oo, kailangan may shell. Ewan ko ah. Okay! Oh! Oh! Natatakot ka!
Hindi ko alam sa magagaling eh.
<laughs> Natatakot ka. Kung tutuusin, <laughs> yung tempura butter at yung okoy butter ay wala naman lasa talaga. Pinirito natin, pinakuluan natin sa sabaw. Dahil kapag pinirito mo, nadidehydrate siya. Kapag nilagay mo siya sa sabaw, Higop na higop yun. So, ang majority talaga ng lasa, eh manggagaling talaga doon sa pinili niyong sabaw. Aaminin ko, sa lahat ng tao nandito, pati yung mga tao doon sa kabila, mas masarap pa rin yung una nating ginawa. Yung dashi based, di ba? Lumalabas yung pagka-okoy niya, pre, kapag tinamaan mo yung suka. Pag tinamaan mo yung suka, kasi kapag wala nung suka, lasa siya nung una nating ginawa, nung kakiage donburi. Pero kapag meron nung suka, ah, okoy. Tapos mahagip mo pa yung ano, yung shell, ah, okoy. Tapos kapag tinikman mo, masarap, ah, okay. Napatunayan natin na totoo nga, parang okoy lang talaga siya. Sana ano, gawan nyo, ewan ko ah, kung mali ba ako, pero kasama yung full shell experience, eh, natutusok ka pa. Kasama yun. Malutong din naman kasi talaga yun, di ba? Importante lang na one layer. Kasi kapag yung hipon, nakapailalim, hindi lulutong yung shell nun. Masakit yun, pare. So ngayon, naintindihan na natin na itong format ng pagkain na to, eh pwede sa mga pagkain natin. Ano ba ang pagkain natin ang pwede pang pag-applyan ng format nito? Try tayo ng iba, pare. Ang gagawin dapat namin ay, sabi namin, ano ba pwedeng gawin dito? Sabi ni Alvin, torta daw. Same format, pero yung torta natin. Gusto kasi namin dito sa Malabon ay tortang alimasag. Problema, wala nang nabiling crab meat kasi late na kami nagpabili, ganyan. Well, sa totoo lang, yung crab meat kasi hindi sa umaga lang eh. So yung second na torta na lang tayo, which is tortang giniling, pare. Sibuyas bawang nakagisa, lagyan natin ng lenggini, patis. Ang point nga dito, pre, yung mga technique nila, gamitin natin yung mga ingredients na madaling mahanap sa atin. Kasi kung tayo ay may budget lagi, pwede natin gawin yan. Pwede tayo bumili scallops, pwede tayo lagi bumili ng hipon, di ba? Pero paano kung giniling lang meron tayo? Eh, giniling, napakamura, napaka-accessible, di ba? Para sa akin, nandun ang ano eh, gando ng ligaya ng pagluluto. Hindi yung pagluluto ng isang bagay na ilang libong beses nang nagawa. There is still joy in that. Naintindihan ko naman yon. Pero kanya-kanya tayo ng ano eh, ng parang kung paano tayo nakahanap ng ligaya. Tulad ko, kapag si Ed nagkakagaut, ang saya-saya ko. Goods na, Itechiwa. Gusto ko gumawa ng ano, panibagong tempura butter, pero ano, pero hindi tayo gagamit ng Japanese flour. Technically, yung parang okoy butter lang din, pero walang kulay. Rice flour, all-purpose flour, tubig. Kailangan pala to mas malapot, gawa ng wala siyang kahalong ingredients. Kasi gusto ko may layering siya eh. Konting asin. Bawasan natin ang mantika. Lagay tayo ng malapot natin na butter. Luto na ilalim. Lagyan natin ng giniling. Lagay tayo ng konting butter sa taas para lang mabuo siya. Hindi ko alam kung gagana to. Pero maglagay tayo ng... Ah! Teka lang ha, teka lang. Lutuin natin ng konti para hindi bumaba. Pwede pa ako na isang itlog, pre. Ay, wag na. Panggagana to, ha. Tapos, again, tulad nga na-establish natin kanina, ang lasa ay nandun talaga sa ano, sa masarap na sabaw. So, gagawin natin itong, oh, dashi natin. Oh. Oh, who's there?
Nobu. No.
Nobu who?
Sino?
<laughs>
Anak na!
Oy!
Oh, who's there?
Nobu!
No!
Nobu who?
These hands could hold the world, but it'll never be enough.
Nobu be enough. Ganda-ganda kasi ng unang knock-knock ko eh. Hirap dito pag may umangat, nahihila pa baba. <laughs> Pre, mukhang maganda to. Tira niya ilalim.
Ay, torta nga.
Kakaiba oh. Kakaiba. Lagyan natin mantika. Tsaka pre, dahil majority rice flour, ang ganda ng texture niya. Tapos ilagay na sa sabaw. Sayang lang hindi nakasentro yung itlog oh. Yan, sabaw dyan. Yan. Same format lang. Oh, lagay mo yan. At eto na pare, ang ating tortang giniling kakiage donburi. Pare, na mukha namang masarap. Pero paano natin malalaman?
Tikman na natin yan, pero Jerome, slow mo muna konti lang.
Pwede na, pwede na. Pre, pag eto, masarap, pwede mag-star ng karinderya to, pre. Oy!
Ay!
Titikim na sana ako, pero narinig ko yung tunog na yan. Yan ay Comment of the Day!
Ko! Dad!
Sino ba yung comment ng comment na yan?
Galing kay Zaira Barnobal 8387. Bawat vlog talaga, lalo kong na-appreciate yung bawat isa sa inyo, Ninong Ry. Para kayong mga ingredients. Iba, para asa.
Ano? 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 Ako yung baboy?
Para kayong mga ingredients, iba-ibang pagkatao, pero solid pinagsasama-sama sa isang putahe. Masarap panoorin, nakakasaya ng puso at nakakadagdag ng kaalaman. Kaya nga naging hobby ko ng panoorin kayo habang kumakain ako ng breakfast, lunch at dinner. Hindi kompleto pag walang Ninong Ry Vlogs. Minsan, papagalitan na ako ng nanay ko kasi bigla na lang akong humahagalakpak sa tawa habang nakain. And I'm so proud din na pag ginagamit yung mga natutunan ko sa inyo na hindi nakasanayan ng nanay ko at ginajudge niya sa umpisa, eh napapabilib ko siya at lalo na di naman talaga ako magaling o masarap magluto. Pero kakanood ko ng vlogs niyo, unti-unti yung nag-improve. Kaya maraming salamat po sa buhay niyong buong team. More vlogs po. Excited na ako sa laban ng dalawa sa mga favorite kong mga bakal.
Ayan.
Kami.
Maganda tong susunod na laban ng kusinerong bakal natin.
Sino ba?
Siyempre, yung dalawa natitira na lang, Alvin at Ian. Bakal ka ba?
Bakal ako!
Ikaw, bakal ka ba?
Oo!
Oh, bakal na bakal nga. Nakakatuwa na ina-apply mo dito. Ina-apply mo sa buhay mo yung mga natututunan mo dito and may magandang resulta. Yun lang naman talaga ang gusto kong mangyari is mabigyan kayo ng confidence na maglaro sa kusina. Hindi confidence na magluto lang ng isang particular na putahe, kundi confidence na harutin yung mga niluluto nyo. Tingnan mo si Amidi. Yung sa nakaraang kusinerong bakal, naglagay ng noodles.
Oh, oh. Oh.
Diba? Nag-try siya.
Oh.
Tingnan mo si Andre, naglagay ng tahong.
Oh.
Recipe ni Chef Boy Logro yun, hindi mo na dapat baguhin yun, pero sinubukan nilang laruin at maganda ang kinalabasan. Ganon dapat.
Uy! Si George daw, di mo binanggit.
Nilagyan niya ng...
Anyway, maraming salamat. Sana marami ka pang mapulot na aral dito sa channel natin. Tikman na natin to, pare.
Naktak mo, sir, ah!
Knock, knock.
Ay! Who's there?
There.
Nobu.
Nobu!
Nobu! Nobu! Nobu!
Can't get away of what I'm feeling. Ito muna yung dulo. May konting giniling, tapos marami nung ano, nung rice flour natin, yung pinaka-tempura butter natin. Mukha pa rin siya malutong, pero mukha rin siya naka-absorb ng sabaw, di ba? Kaya feeling ko, masarap. It's wa. Ah! The perfect bite! <laughs>
Oh, ano yun? Ano yun?
May lutong pa rin. Bin, halika dito.
Ba't ganyan makatingin kay Kuya Rick? Kasi mataba siya.
Taka ah.
Hindi, sir!
Bin, ito yung pinakamalutong na part.
Ah. Ah, ah.
Pero, masarap din.
Ah.
Pag kinain mo ito, magugulat ka. <laughs>
Masarap.
Oh, pwede, di ba?
Ayun, no?
<laughs> Pero pwede to, pre, ah.
Oo.
<laughs> Tsaka sa lahat ng niluto natin, ito yung pinakamura. Kasi giniling lang yan.
Tama.
Tapos, maganda dito, pre, iba talaga yung ano niya. Yung technique na ginawa natin na puro butter lang muna. Yung nilagay natin, lumutong siya. Actually, lumobo siya ng konti. Nag-puff up siya ng konti. Naging ano siya, mas malutong, mas matibay, mas porous, so mas absorbent siya ng sabaw, di ba? Ang nabibigay talaga ng lasa dito is yung sabaw talaga. So tingin ko talaga yung Japanese dashi stock talaga yung gawin natin, di ba? Alala ko na. Bakit parang nakatikim na ako nito? Saan ko nalasahan yung karne na may bawang, tapos yung pinaka-butter niya?
Oh.
Ilocos empanada, pre.
Ah, may tama.
Meron siyang Ilocos empanada vibes. Diba? Ah, may dilig ka nga dito bago uminit ulo ko sa'yo.
Ano to nga? Ano?
<laughs> Dito ka lang makakita sa kumpanyang to na yung amo yung binubuli. <laughs> Pero ano, masarap ba?
Sarap.
Paano?
Malutong pa rin yung ano? Malutong pa rin? Malutong.
Paano?
Paano malutong?
Ayun, no?
<laughs> Pero nag-gets mo ba yung sinasabi ko na may Ilocos empanada vibe siya? Masarap siya, pre. Ngayon, eto. Ang gusto natin mangyari ay kunin yung mga teknik ng ibang lahi or at least ma-inspire na gumawa ng ibang teknik mula doon sa teknik nila at i-apply sa mga, you know, ingredients na meron tayo dito. Such as yan nga, giniling, itlog, rice flour. Sobrang basic na mga ingredients na yan. Pero ang sarap na naging resulta. Nga lang, dito sa tinest natin, kung pwede ba tayong gumawa ng sarili nating parang stock o sarili nating parang sarsa, yes, pwede naman. Pero iba lang talaga yung lasa pag ginamit mo yung dashi, na alam ko ang dashi ay hindi native talaga na ingredients sa atin. Pero sa ginawa nating sabaw kanina, alisin nyo yung patis, palitan nyo ng tinapang galunggong. Thank you very much, Chef Nobu, for teaching me and I am able to share this to my inaanak. From this, you planted a seed unto me and I planted a seed unto them, and it is up to them to cultivate the seed of knowledge that was planted to them. They will water it every day. It will grow. If they forget it, it will die. Pero yun nga, yung maliit na impormasyon na yan, pwede-pwede nyong payabungin yan. Yun talaga yung gusto kong ginagawa. And sana kayo nakakahanap din kayo ng ligaya sa bagay na yun. Sana nag-enjoy kayo dito sa episode natin, mga inaanak. Kung meron pa kayong gusto mapanood na parang mga to, ayan, click nyo lang dyan. I love you all.
Ayan ka na naman. Ano? Ayaw mo lumapit ako sa'yo? Kasi mataba ako.
Oo!
Oy, wala.
Bakit tawa-tawa ka? Kasi mataba siya?
Ah, bakit mataba to?
Hindi ah, legit hindi ah.
Tinatakpan pa yung Wala kang ebidensya.
Oo.